Sampung sign o palatandaan ng katawan natin na hindi mo dapat palampasin o baliwalain. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Ang katawan po natin, hindi yan traidor. Marunong po yan mag-adjust kung may mga mali tayong ginagawa. Or kapag hindi tama yung ginagawa natin sa sarili natin, gumagawa yan ng paraan. At nagbibigay yan ng symptoms o warning sa katawan natin na dapat lang naiintindihan natin. Sobrang galing po ng gumawa ng katawan natin. Alam niya mag-adapt sa mga sitwasyon. Alam niya rin mag-repair sa katawan. Pero meron po itong tolerance o hangganan kung hanggang saan lang siya. Kaya napaka-importante kapag may napapansin po tayo sa ating katawan, dapat hindi natin binabaliwala at dapat gawan agad natin ng aksyon. Kasi nagbibigay lang po ng babala yung katawan natin na may mali na, na dapat pansinin mo at gawin mo agad yung tama. Ito yung sampung palatandaan na huwag mong babaliwalain kapag ipinapakita na o pinaparamdam na ng katawan mo. Number one, chronic weakness. Ibig sabihin, palagi kang nanlalata, nanlalambot, mahina yung katawan mo. Wala kang lakas. Marami po itong dahilan. Pwedeng kulang ka sa tulog, yung nutrition mo kulang, hindi na-absorb ng katawan, maaring yung panunaw mo o digestion mo sira, at marami pang iba. Dapat lang po naintindihan natin kung ano yung tamang lifestyle ng tao. Kung maintindihan natin ito, ma-address po natin yan. Hindi man biglaan, dahan-dahan po. Kailangan lang maintindihan natin yung tamang healthy lifestyle. No? Baka lalong-lalo na kung ikaw ay palaging stress, no? Nahihirapan yung katawan natin sa lahat ng bagay. So dapat po nating maintindihan yung tamang package ng healthy lifestyle. Kung bakit weak ka, ma-address po yan. Kasi kung ano man yung pinanggagalingan niyan, nagre-repair po yan ng kusa. Ang kailangan mo lang, mas maintindihan at mas itama. So wala pong ibang best way, kailangan educate natin yung sarili natin. Kasi sa pagkain pa lang, baka sablay na tayo. Yung daily routine natin, baka sablay na tayo. So, isa yan po sa dapat natin maintindihan. Bakit hindi gumagawa ng tamang dugo yung katawan natin? Siyempre, pag kulang yung dugo ng katawan, hindi niyan maisusupply yung pangangailangan ng katawan. So, isa po sa dahilan na kailangan mo nang maalarma kapag ikaw ay palaging nanghihina. Number two, chronic headache o palaging sumasakit yung ulo. Marami pong dahilan bakit sumasakit yung ulo natin. Isang particular dyan ay dehydrated ka. Kahit inom ka ng inom ng tubig, bakit ganun pa rin, no? Kailangan natin maintindihan. Kailangan po natin itama. May tama pong, um, lifestyle na kaya yan nangyayari sa atin. Baka nandiyan ka na sa chronic dehydration. So, kailangan po may address yan. Ang daming bagay, ang daming factor, kasama po dyan yung stress. So, hindi po masamang pag-aralan natin yung healthy lifestyle na playlist na meron si Doc Nan. Kasi isa po ito sa pinakamabilis na paraan para ma-address natin yung chronic dehydration. Na dahilan bakit palaging masakit ang ulo natin. At marami pang iba. Kasi kaya lang naman po sumasakit ulo natin. Ibig sabihin, may pinanggagalingan yan. Hindi tamang iniinuman lang natin ng gamot ang sakit kasi tinatanggal lang yung signal. Pag nawala na po yung bisa ng ininom nating gamot, andyan dyan na naman yung sakit. At yet, baka mas lalong lalala pa ito dahil ang in-address mo yung sakit at hindi yung pinagmumula ng sakit. So, hindi po advisable na inom tayo ng inom ng gamot pag masakit ang ulo natin palagi. Number three, chronic dehydration. Ito na po yun. Kasama na po yan yung palagi masakit ang ulo natin. Chronic dehydration, ibig sabihin, kahit inom ka ng inom ng tubig, nade-dehydrate ka pa rin. Kasi pag inom mo ng tubig, lumalabas lang. Importante po na tama yung tulog natin, yung stress level natin, yung pag-inom natin ng tubig. Napaka-importante po tama. Ito po yung dahilan o isa sa pinaka-importanteng dahilan bakit palagi nating sinasabing lagyan natin ng electrolytes yung tubig natin. Dahil pag wala pong electrolytes, walang hahawak sa tubig, dumadaan lang sa katawan yung tubig natin. So, nahihirapan pong magsirkula yung dugo sa katawan natin, no? Ito na yung poor blood circulation. Lumalapot na yung dugo natin. Natural lang po. Ang dehydration, paulit-ulit. So, dun pa rin po yung tubig playlist videos natin. Maging educated po tayo. Tiyagain natin. Kasi para po sa katawan natin to. Wala pong ibang magmamahal sa katawan natin. Tayo lang din. Number four, weight loss. Ibig sabihin, kapag wala ka namang ginagawang para sa kalusugan mong or nagwe-weight loss ka talaga, may program ka, at bumabagsak yung katawan mo or yung timbang mo ng mabilis, ibig sabihin may problema po talaga. Ano yung isang pwedeng dahilan? May sakit po talaga tayo kung mabilis kang pumayat.
Bakit po? Kasi po, ibig sabihin, hindi naa-absorb ng katawan yung kinakain natin. Especially kung magana ka naman kumain or kain ka naman ng kain, pumapayat ka pa rin. No, may meron po nangyayari sa katawan natin na hindi na-absorb yung kinakain natin. So ano pong gagawin ng katawan? Bakit kayo nangangayayat? Maghahanap po ng alternative source yung katawan natin. At ang una niyang i-consume, yung body fats natin. Body fats tinutunaw kasi hindi niya makuha sa kinakain natin. Kailangan makasurvive yung katawan eh. Kaya ang kukunin niyan, body fats, ketones. So ano pong mangyayari? Papayat po tayo ng papayat. Okay lang kung mataba tayo para mag-weight loss. Pero kung payat na tayo, anong kakainin ng katawan natin? Yung muscle. So dapat naiintindihan po natin na bakit hindi na-absorb ng katawan natin yung nutrisyon, ano yung problema, baka yung mga organs natin may problema na. So dapat po puntahan natin yung tamang lifestyle kasi pag dun tayo napunta, tamang pagkain, tamang routine, nasa mga videos ko po, nandoon po yung self-healing. Mataas po ang pagre-repair ng katawan, ang immune system, ang cell regeneration, repair, detoxification ng katawan, absorption ng nutrition, kapag tama yung lifestyle na binibigay natin. No? Kahit ano pong sakit pa yan, pag galing sa lifestyle disease, lifestyle din po. Pero dapat bukas yung isipan natin at consistent natin gagawin. Number five, digestion problem. Napaka-importante po nito. Dahil ang pinakauna po sa ating kalusugan, ang ating digestion. Yung mga kinakain po natin, yan yung nutrisyon na kailangan ng katawan para masustain, masuplayan yung buong katawan natin. Ngayon, kung meron kang acidity problem, indigestion, at kung ano-ano ang problema sa katawan or sa stomach natin, low, low acid juice natin, no? Uh, meron kang GERD, acid reflux, ulcer, ano yung mangyayari? Hindi maa-absorb, hindi magigiling ng katawan natin or ng stomach natin ng tama yung kinakain natin. So ito na yung magiging kasunod. Nakukompromiso yung kailangan ng katawan, so natural lang. Ang symptoms po na merong problema sa digestion, buong katawan. Marami tayong mararamdaman, huwag tayong magtaka kung ano-ano ang iisipin mo sakit kapag ang digestion mo ang nasira. Bakit po? Kasi sa kanya galing yung supply eh, ng buong katawan. Hindi masuplayan, natural lang, magkakaproblema yan. Yung mga body pain, Nandiyan yan palagi kapag sira yung digestion, no? Bakit? Kasi yung, yung mga nutrition para sa construct, contraction at sa relax ng muscle, nako-compromise. Sa brain natin, hindi natin nanonourish. Natural, yung command niyan, masisira. So, ang dami mong mararanasan, palpitation, yung, pati yung chronic dehydration na yan, at kung ano-ano pang symptoms. Kasi nga, sira eh. Sira yung nagbibigay or supply ng nutrition ng buong katawan. So, damay-damay po yan. Tandaan po natin, no? Ang digestion natin, hindi yan nasisira basta-basta. Kung mali ang lifestyle mo, dyan yan nasisira. Pero, pag galing sa maling lifestyle, pag tinama natin, nagre-repair yan. Kaya po ako merong acidity playlist videos or patungkol lahat ito sa stomach. Buksan lang po natin yung isipan natin. Gumagaling po ang lahat ng chronic disease. In particular, yung problema natin sa digestion. Huwag po tayo sa band-aid solution. Yung pag uminom ka ng gamot, yung symptoms nawawala na. Sigurado po, mas malala yan pag nagbalikan at paulit-ulit yan. Kung talagang sincere ka na gusto mong gumaling, kapag ikay may problema, especially sa digestion, dapat po, puntahan mo yung acidity playlist videos ko at healthy lifestyle video. Nagre-repair po yung katawan. Yan po yung tandaan natin. Kasi ang galing po ng gumawa niya. Number six, kapag hindi ka nagpapawis, problema yan kung hirap na hirap ka magpawis. Bakit po? Yan yung cooling system ng katawan natin. Kapag sobrang init, nagko-command siya para mag-sweat. At detoxification, isa yan sa paraan yung pagpapawis natin para mailabas yung toxic ng katawan natin. Kaya dapat happy tayo pag pinapawisan tayo. Maging malungkot ka pag hindi ka pinapawisan. Imagine, kapag hirap ka magpawis, saan lalabas yung toxic? Kung yung isang way para mailabas to, eh wala ka. Sa dumi, sa pag-ihi, sa laway, eh importante rin yung pagpapawis. So dapat po, naintindihan natin, no? Baka mali yung routine mo sa buhay, baka na-damage mo na pati yung kidneys mo, kaya yan yung uh, nangyayari sa'yo. Meron naman may mga case na may mga yung sweat gland nila nagkakaproblema. Pero ayun nga po, no? Kung ito ay galing sa maling lifestyle, itama natin yung lifestyle. Kasi po, may self-healing po yung katawan natin. Tandaan po natin ha, walang gumagamot sa katawan natin, kundi sarili rin niya.
Hindi doktor, hindi gamot. Meron pong sariling kakayahan yung katawan natin. Kung educated ka lang, ibigay mo yung kailangan nito, nagre-repair po yan. No? Kaya nga po, laging sinasabi natin, mag-exercise, mag-exercise. Hindi pwedeng walang exercise ang tao para lagi tayong pawisan at para consistent yung sweat gland natin nagpa-function. Number seven, yung sleeping problem. Isang pinakamalaking problema natin kapag hindi tayo nakakatulog ng maigi. Bakit po? Imagine, para ang cellphone laging lobat. Paano ka gagana ng maayos kapag lobat ka? So, simpleng-simple pong dapat natin maintindihan. six to eight hours pag adult, nare-reach natin tamang pagtulog. Wag kulang, wag sobra. Ang isang napaka mabigat po sa pagtulog, kapag stress tayo, wala tayong peace of mind, ang dami natin kabi-kabilang problema sa buhay. Ang hirap po gumawa ng tulog. So, dapat ma-achieve natin yung level, paano tayo mapapakalma o kalmado yung isipan natin. Meron po tayong videos kung paano yung tamang way. So, napakasimple po pero napakahirap gawin. Kailangan kalmado yung isip natin. Imagine niyo yung mga tao sa lansangan. Bakit sila kahit nasa lansangan lang ang sarap ng tulog? Bakit ikaw, ang ganda-ganda ng kwarto mo, may aircon pa, malinis pa. Ang hirap mong gumawa ng tulog. Lalo na yung mga mayayaman na punong-puno ng problema sa buhay, punong-puno ng stress, ang hirap matulog. Pero simple lang naman po eh, no? Dapat lang maintindihan natin. Yung mga nasa lansangan kasi o yung mga lasinggero, no? Wala namang iniisip. Matulog, kumain, hindi nila problema yung mga kung ano-anong bills. So, ang ganda nilang gumawa ng tulog. Ganun lang po, ma-imagine natin, no? Na paano tayo magkakaroon ng, ng, ng peaceful na mind. At syempre, particular, kailangan pa rin natin ng tamang nutrition. Tamang pagpapaaraw kasi yung, yung melatonin natin baka nagkukulang. So, importanteng importante yan, yung routine at lifestyle natin tama lang. Ibig sabihin, hindi po tayo nakapokus lang sa stress level. Lahat po, maraming kailangan yung katawan natin. At pag na-comply natin yung healthy lifestyle, maniwala po kayo. Yung tulog natin, maayos po yan. Number eight, yung paglalagas ng buhok. So, isa po to sa sign na hindi po tayo healthy, na hindi natin dapat baliwalain. Meaning, hindi nahahawakan ng scalp yung buhok natin, kaya nanlalagas. Hindi na ibibigay yung tamang nutrisyon. So, ganun pa rin po, no? Yung stress, palaging contribution to sa katawan natin na dapat iayos natin, yung nutrisyon, yung balance na diet at routine sa araw-araw.
Isa po yan sa dahilan. Maglalagas talaga yung buhok natin. Practice natin yung tamang lifestyle. Kaya po, ako gumawa ng mga healthy videos kung paano yung tamang lifestyle, kung paano yung mga yan. Kasi po, education po yung kalusugan eh. Hindi po pwedeng iinom ka lang ng tableta, pagkainom mo, hindi na maglalagas yung buhok mo. Wala pong ganun at hindi po dapat ganun. Ang kalusugan, pinaghihirapan po yan. Kaya tayo may mga nararamdaman na ganyan. Kasi warning po ito ng katawan natin na may dapat tayong iayos, itama. Number nine, pag naninilaw yung balat mo, mata mo, ayan, pwedeng may problema ka na sa iyong liver, sa iyong gallbladder. So dapat mas naiintindihan po natin paano yung tamang routine, taan, paano yung tamang pagkain, ano yung kailangan ng katawan na hindi po tayo dapat nabubuhay lang na para kumain ng kumain, lalo na na masasarap. Tandaan po natin, hindi po tayo nabuhay para kumain ng masarap. Nabuhay tayo para kumain ng tama para sa katawan natin. Habang sumasarap ang pagkain at kung ano-ano ang mga nilalagay dyan na hindi natural, nagiging toxic po yan, especially sa ating liver, sa ating gallbladder. Ingatan po natin yung katawan natin. Kumakain man tayo ng mga ganitong pagkain, ng mga inihaw, prinito, at kung ano-anong masasarap na pagkain. Pero dapat alam natin linisin yung katawan natin. Dahil kung hindi, mapupunta ka talaga sa paninilaw. So, mas mahirap na po pag nandun na sa may sakit, prevention pa rin. Mamulat po tayo, ipamuhay natin yung tamang lifestyle para mas makaiwas tayo na abutin natin yung ganitong sitwasyon. Number ten, ayan na, pagmanas ka na. Kapag yung katawan mo, eh, lalo particular yung paa natin namamaga na. At lalo na pag buong katawan natin. So marami na tayong magiging prob-, uh, pwedeng isipin problema. Particular, kidneys, puso natin, atay, at kung ano-ano pang mga organs na posible. So, hindi naman po traidor ang kalusugan. Kaya po may mga signal na ganyan. Kasi nga, paalala na dapat alagaan natin ng tama yung katawan natin. Again, andyan na po, nakalatag na po yung aking mga health videos. Kailangan na po natin aralin, isapuso at i-apply sa pang-araw-araw na buhay. Sana po may natutunan. Hanggang sa susunod, Doc Nan. Oops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy.
Para alam mo yung daily routine mo. Daily healthy lifestyle na tama. Tamang diet. Unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.